Umakyat na sa pitumpu't lima ang mga naputukan kahit hindi pa man nagbabagong taon.
Kabilang sa mga yan ay pawang mga bata at ang ilan naputulan ng daliri. Live mula sa Tondo, Maynila, nasa frontline ng balitang yan si J C Cosico. J C, gaano na karami ang mga isinugod dyan dahil naputukan?
Cheryl, ilang araw nga bago ang pagsalubong sa bagong taon, umabot na nga sa anim yung mga naputukan dito nga yan sa Tondo Medical Center sa Maynila. Inaasahan nga tataas pa yan sa mga susunod na araw. Alam niyo, taon-taon, yung reminder ng D O H ay mag-ingat, lalo't meron pa rin po mga nabibiktima. Ito nga po ang kwento ng ilan sa kanila. Bakas pa rin ang mga peklat sa mukha at braso ni Kenneth limang taon mula nang siya'y masabugan na ipinagbabawal na Goodbye Philippines noong salubong twenty eighteen dito sa Tondo, Maynila.
Nadamay po. Pinulot po nung kasama ko. Tapos nilapit po sa akin. Nag-ano po ako. Nag, naglalaro po ako ng apoy. Tapos bigla po niya nilapit sa akin. Sabay paglapit niya po, bigla na po sumabog.
Kaya sa nalalapit na bagong taon,
Hindi na ako magpapaputok.
Ah, bakit?
Nakadala.
Sa mga nakalipas na araw, kapansin-pansing pataas ang trend ng mga naputukan sa bansa ayon sa Department of Health. Mula kahapon hanggang kaninang umaga, dalawampu't tatlong bagong kaso na fireworks-related injury ang naitala. Suma total, umabot na sa pitumpu't lima ang bilang ng mga naputukan. Limang taong gulang ang pinakabata. Kabilang sa mga nangungunang sanhi ng injury ang boga, five-star, kwitis, piccolo, plapla, lusis at whistle bomb.
Nananawagan din ako sa mga pulis at saka mga local chief executive na pigilan yung pagbenta nitong mga illegal na paputok na dahil madami talaga siyang uh, pulbura, mas mataas, mas malaki ang injury.
Ang nakababahala, may mga batang napuputukan. Kaya payo ng D O H sa mga magulang, legal man o hindi, huwag silang humawak ng mga paputok. Katunayan, may dalawang menor de edad sa Metro Manila at Central Luzon ang naputulan ng mga daliri dahil sa illegal na plapla. Kaya umakyat na sa anim ang kabuuang bilang ng mga naputulan ng bahagi ng katawan.
Mamili kayo. Anong gusto nyo? <laughs> Makapagpaputok na sandaling kaligayahan pero tanggal ang isang daliri mo at mahirapan ka na maglaro ng computer games. Magsaya tayo sa New Year kasama ang ating pamilya, kumain ng masarap at huwag magpunta sa emergency room.
Dito sa Tondo Medical Center sa Maynila, hindi bababa sa anim ang naitalang kaso na firework-related injury, karamihan dahil sa kwitis. Higit kalahati na yan na labing isang kabuo ang bilang ng mga naputokang isinugod dito noong isang taon. Kaya inaasahan ng ospital na madaragdagan pa ang bilang ng mga mapuputokan. Handa naman daw sila sa posibleng dagsa ng mga pasyente. Katunayan, ready na ang mga aparato gaya ng bone file at bone clamp na gagamitin sa mga pasyenteng mangangailangan ng operasyon o putol.
Pag naputokan, then sabog yung mga but, yung mga laman dun sa may area ng naputokan and merong mga exposed na buto, doon natin siya ginagamit.
Or may mga kailangan tayong putulin na daliri. Ipag uh, nagpaputok tayo ng piccolo at sa kasamaang palad ay ma, ma, sobrang laki ng pinsala na maging dulot nito doon sa mga daliri natin, uh, pwede, pwede na, pwedeng maputol talaga yung daliri.
Cheryl, inaasahan naman ng ospital yung buhos sa mga pasyente past twelve midnight ng January one. Pero ready naman daw ang lahat ng kanilang mga surgeon. Naka-on duty nga yan, lahat ng yan sa Christmas Eve. Pero bago yan ay mag-iikot naman ng D O H sa mga ospital sa December thirty nga para nga matingnan yung kanilang kahandaan sa pagsalubong sa bagong taon. Balik sa inyo.
Maraming salamat, J C Cosico.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.